Mabuhay!
Masamay ang gising ng inyong kalaon.
Eh,
Pagbukas ko kasi ng kaldero, walang laman.
ka,
Kahit tutong, walang bakas. Lumabas ako para makahanap ng malalapang.
un, mas,
Una kong nakita si Krukru. Masyado nang matagal ang inilagi niya sa mundo.
ju,
Due date niya na. Kaso, dalawa sila dito.
ab,
Be, sasabungin pa nga ako nung isa. Kakaiba ang mga manok namin na to, mga laon.
yung,
Itlog nila hindi nila nililimliman.
ba,
Bahala na daw silang mabuhay mag-isa.
dal,
Dalawa na lang yung manok namin, parehas pang lukaret.
kap,
Pag nilapitan mo, sasabungin ka pa. Dapat pala, inilaban ko to sa sabong.
mukhang,
Paldo ko dito eh. Pagkatapos nilang ilabas yung mga itlog, di nila lilimliman.
hindi, mga, er,
Mga piling dalaga, ring mga inahin namin na re. Tinignan ko nga yung itlog kung may pag-asa pang mabuhay.
wala na,
Sabi nga ni Doktor Jose Rizal, consumatum est. Sa Tagalog, kumain ka na. Eh, teka, nasan ba yung pala? Ito talaga yung tadhana nila.
ang,
Ang maging itlog at hindi maging manok. Sinermonan ko nga yung nanay niya.
na, pag,
Akala mo ako yung nag-ire. Pagkatapos nun, masaya kong kinuha yung mga itlog. Hindi pala ang maipapalo sa inyong kalaon, di asarol.
kun,
Sabi nung kapitbahay namin, paluin daw yung baba kapag nauntog.
pal, kap,
Pag daw hindi, magiging bubo ka. Di naman ako naniniwala sa ganon.
di, un,
Uto-uto lang yung gagawa ng ganon. Kinuha ko na lahat ng itlog.
muk, med,
Mukha naman siyang masarap. Medyo nambibira nga lang yung amoy. Madadaan naman to sa suka.
kayo naman,
Hinugasan ko muna yung mga itlog para malinis.
sak, hab,
Saka ako nagpaliyab. Habang inaayos ko yung lutuan, napapadila pa ang inyong kalaon.
ini,
Iniisip ko na kasi kung ano yung masarap na sausawan. Bago ko nga tuluyang ilaga yung mga itlog, punta muna ako sa kanilang nanay.
nag,
Ito na yung huli nilang pagkikita eh.
ito, kaya, tat,
Kaya kinausap ko. Translate ko na lang para sa inyo.
malak,
Lakas kayo sa akin eh. Alam nyo na yung naging usapan namin.
isin, tut, ba,
Sinalang ko na mga laon. Gutom lang to eh. Baka matuluyan tayo kapag hindi pa tayo kumain. Gagawa na tayo ng sausawan.
kas, eh,
So may nakaharang. Hindi nyo makikita kung gaano kagaling maghiwa ang inyong kalaon. Tingnan nyo naman kung gaano kagaling re.
is,
Isang hataw ko lang hiwa agad.
nag,
Naglagay din ako ng tatlong sili para may sipa kapag kumakain tayo.
para, pam,
Pagana yun eh. Mukhang hindi kasya yung sausawan natin dito sa lalagyanan.
kaya,
Nagmagic ang inyong kalaon.
eh,
Teka, nasan ba yung pala? Naglagay na din tayo ng iba't ibang pampalasa tulad ng asukal, paminta, betchin, suka.
kat, at, pati,
Hindi rin pwedeng mawala yung ating sekretong ingredient.
bakit,
Bakit naman po ginawa niyong soup yung pusa?
pigilan
Pigilan niyo ko, pigilan niyo ko, papalahin ko re. Naghahanap ako ng kutsara, panghalo.
Laon,
Laon, huwag mong susubukan. Ngunit hindi na paglabanan ng inyong kalaon ng katamaran.
tuluyan
Yan ang namekos-mekos ang sausawan. Hindi ko na talaga kailangan magpunta ng gym para mag-exercise.
it, ba,
Ito nga, nagluluto lang ako. Batak na batak yung bibig ko, kakahipan. Luto na yung itlog natin, mga laon.
ha,
Hahanguin ko na to, baka mapanis eh.
sa, nam,
Totoo lang, mga laon, bibira talaga yung amoy.
Pero sabi nila, oh, don't judge the egg by its smell.
Don't egg. Gan.
Ganito daw talaga kapag bugok yung itlog.
Mas.
Sangsang daw pero masarap.
Sarap.
Sabi nila yan ha. Malalaan natin yan kung totoo. Teka lang. Nilagyan ko ng maraming sibuyas at sili.
At.
Konting asin bago ko isulpa.
Tot.
Totoo nga mga laon.
Am.
Amoy man ay nambibira.
Pa.
Panalo naman sa lasa. Tao na ang inyong kalaon.
Nak.
Kakain na ako ng bugok na itlog. Kung hindi pa ako naubusan ng pagkain sa bahay, hindi ko pa malalaman na masarap pala rin.
Kung. Hindi. Gan.
Ganadong ganado nga ang inyong kalaon. Pero mas ganado yung mga dinosaur niya sa tiyan.
Pero.
Masarap siya mga laon, pero mabaho talaga.
Masarap. Pero.
Magtakip na lang kayo ng ilong. Huwag kayong maselan.
Wag.
Inalok ko nga sa bahay itong itlog na bugok. Sa buong buhay ko, ngayon lang sila tumanggi.
Sa.
Ubusin ko daw lahat.
At.
Ade, napalaban ng inyong kalaon. At may isang laon na naman hang nakakain ng itlog na bugok.
Yun.
Yun lang, hanggang sa muli.